Sa video na to guys, dinidelay nga ako ni Dyrroth para hindi yata ako nito gustong lumamas par. Aga tayo tumaba dito par, na mayari sa akin to. Ha, talagang di niya kiniklear yung minions guys, oh, para madelay ako guys. Oo to par, kanina pa to ah. Nabisa. Sorry. <laughs> Nagulti sa gilid par. Ano yun? Sa totoo lang guys, kaya naman ang palagan nito pare. Kaso takot, medyo takot lang pare. Kopya. Kalmado lang, kalmado lang para. Eh gago, nandyan na. Ang ina boy, safyata. Hindi ba to? Tong hello boy! Talo kasi guys, walang dumadalaw sa amin eh. Buti pa yung bot guys, tignan niyo, na-push na yung second tower, na-push na rin third tower. Sa akin na lang yung hindi pa boy eh, no? Where is water at town? In the so. When he was young, was out of control. Yeah. O palaga. Ay, sus! O, dali, dito. Palang takbuhan. Pare ko, tang ina, sakit na guys. Tara pa, iwan na natin yung guys. Uy, asan na yan? Gagi na wala. Tang ina, patay na naman, boy.
Oh, God!
Wala yung Harley pa, tinawanan ako. Oh. Durog na para. Para, dinudurog na para. Ay, gagi, lakas naman mo. Ay, suwa, naka-score din sa wakas. Lakas nung ano, par. Ito, oh. Tara. Yay! Tiniktukan sa mukha, boy. Hahaha, naka-score din sa wakas. Para nagbublu. Nawala. Ay, gagi, patay at putya na yan, sakit. Ayan ay Dyrroth para. Target lock. You know. Bang! TikToks. Da-da-da-da-da. Ito guys, ito guys, si Dyrroth. Kanina pa yan eh. Ay, puta na yun, nandun na pala guys.
Sorry, sorry.
Cause his angel has flown away from me. Maybe it's just one might control.
Listen, look, and listen, and learn.
Okay, let's go guys. Susugod na kami. Ito na kami guys. Rakno. Ritno. Moscow. Shasno. <laughs> Tamang Lord na nga kami dito. Mukhang sa amin na nga mapupunta ang Lord. Three, boom! Nice one. Ako pa nakapatay sa Lord oh.
Hey, naubos! Eto na guys, tapos na yata. Rakno. Rikno. Boom! Di ba? Rikno, Rakno, Rokno. Tapos na to guys, buti na lang guys, malakas ako par.
Talaga, Charmin?
Kung hindi dahil sa akin, dito mananalo pa rin. Victory! Victory na naman, Lodi, yun. Napakadali na naman mag-M L. <laughs> Parang dali ng M L guys, chocolate ako. At least namimigay ako ng chocolate par, di ba?